Mabuenas na araw, mga kaabante! Ako po si MasterHanz Cua, ang inyong pambansang feng shui expert. At eto ang ilan sa Abante Tips at paalala para sa life na kay Bongga. January 2, Tuesday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat. Bigyan ng ampaw ang mga apo, anak na bata. Maging masagana, malusog ang buong pamilya. Green at 16. So, ox naman ha, ox na ox, dahil ikaw ang pinakamaswerte ngayong araw, may pag-ayos na sa kanakatampuhan, magpakumbaba, bayaran lahat ng pinag-uutangan mo. Magpa-feng shui ng bahay kay MasterHanz Cua, Blue at 10. Tiger naman tayo, wag na wag hayaang maubos ang pera sa wallet kahit anumang amount ilang maglagay dyan. Simulan din ang pag-iipon ngayong January. White at 19. Rabbit naman tayo, mag-move on ka na pagdating sa love life, walang pag-asa na bumalik pa si ex mo. Magpatarot, baraha, kapalaran love life reading kay MasterHanz. Gray at 3. Dragon naman tayo, isulat o i-print at i-frame ang goal plan sa 2024. Ilagay yan sa pinto ng kwarto, ipa-feng shui ang bahay kay MasterHanz. Peach at 7. Snake naman tayo, huwag kalimutan batiin ang buong kamag-anak ng Happy New Year, mga kaibigan po ng Happy New Year. Pink at 2. Ito naman sa Year of the Horsey, panahon na para magbago ng lifestyle. Nakasanayang umiwas sa mga masamang bisyo. Negative star, unhealthy star activated, huwag nang matigas ang ulo. Magpunta na kay Doc, bumili ng Lucky Charm para sa illness star kay MasterHanz. Gold at 1 ang swerte kay Year of the Horse. Goat naman tayo, conflict day to day, iwasan na may pag-away social media. Habaan ng pasensya, darating sa tamang oras na matitikman ang matamis na bungang pinagsikapan. Magpa-astrology, life destiny reading kay MasterHanz. Purple at 20. Monkey naman tayo sa health star, bantayan ang heart. Maaaring magkaroon ng problema. Orange at 6, magpa-palm, guhit ng palad reading, siyempre kay MasterHanz. Rooster naman tayo, matutong tumanaw ng utang na loob para sa mga taong tumulong sa'yo. Mag-display ng dragon na lucky charm dahil si Rooster ang best friend ng dragon. Bilhin ang dragon na yan sa tindahan ni MasterHanz. Orange at 4. Sa dog naman tayo, makakatulong paglagay ng arowana lucky charm, ilagay yan sa north direction ng bahay para smooth sailing ang pasok ng pera sa Dragon Year. Blue at 13. Piggy naman tayo, may bagong improvement idea sa negosyo. Pagdating naman sa taong kaklose mo, sila ang sisira ng tiwala. Red at 9. Muli po, ito po yung mga gabay patnubay lamang ni MasterHanz. Kayo pong gumagawa ng swerte sa buhay dahil nasa palad nyo nakasalalay ang inyong tagumpay. Ako muli, si MasterHanz Cua para sa #HanZuerte sa Abante!